Masarap magtambay rito at uh, malamig. Dito sa lugar na ito, noong araw, nung hindi pa ako nag-abroad, sabi nila eh mainit daw dito sa Saudi. Kaya ang alam ko, puro init lang. Pero may lamig din pala pagdating ng December, January, February, lumalamig dito. Pero pagka nakakwentuhan mo yung mga yung mga nakarating na dito sa Saudi, sinasabi nila na mainit. Mainit daw dito sa Saudi. Pero pag mainit, talagang mainit. Umaabot ng forty degrees, mahigit. Eh, ito, nasunog nga yung mukha ko nung ano, nung minsan nabilad ako. Ito, nangitim. Nabilad, dumaan ako sa kasagsagan ng init.
Naalala ko tuloy nung araw nung nasa probinsya ako, ang hirap ng ano, ang hirap ng buhay. Ah, doon ko nakatira sa bundok, tapos eh nung araw eh halos ano, mangungutang pa yung mga magulang ko para maka ano lang, makabili ng bigas. Kaya nung ano, kaya nung napunta ako rito eh ano, talagang nagtiis ako na ano, na tumagal dahil kung babalik ako, kung uuwi uli ako at yung magiging buhay ko ganun pa rin sa dati, eh ang hirap. Maraming nag-a-abroad na ano, na na dalawang taon, apat na taon, uuwi na. Pag uwi dyan eh parehas pa rin. Parang walang nagbago sa kanila. Pero ano, meron namang iba na ano, pero bibihira lang. Bibihira lang yung mga nag-a-abroad na dalawang taon ay gumanda na agad yung ano nila, pamumuhay. Kaya ano, napakahirap ng kuwan. Tulad nito, mainit, malamig.
Ay, nung araw sa sa probinsya noon, natatandaan ko nung ano, ah, high school ako eh, hindi ako makabili ng ano, walang pambili ng sapatos, damit, wala. Eh, ah, uh, bibili lang eh ano, pagkain. Tapos mag pagdating ng ano, Sabado at Linggo, pupunta kami noon ng ano, ng bundok. Magkukuha kami. Yung magtatanim, kamote, kamoteng kahoy, tapos mag-aantay ka pa ng yung kamote eh, tatlong buwan. Yung kamoteng kahoy eh, ah, halos isang taon, nine, nine months yan eh. O sampung buwan. Napakalayo yung bundok na ah, ano, na nilalakad namin. Siguro mga tatlong oras na lakad bago marating yung ano, yung pinagtataniman namin. Dahil doon yung ano, yung lupa na mayroon kami. Kumbaga, bigay ng ano yan, bigay ng gobyerno. Kaya doon kami nagtatanim sa malayo. Tapos tinataniman namin ng abaka. Ang abaka naman ay ano, ay yung sabi nila ginagawang ano daw yun. Ngayon yata, mahal na yata yung abaka ngayon. Kaya lang, pinapabayaan naman namin yung ano, yung bundok namin doon nung, nung nagpunta na ako ng Maynila. Wala na, napabayaan na. Kumipot na yung mga daan, baka wala na nga napunta roon. Dahil ano, eh hindi naman ako ano, dahil ang hirap ng buhay sa atin. Kaya nagsumikap ako na pumunta ng Maynila. Maghanap ng trabaho. Uh, kung saan saan. Hanggang nakapasok ako sa ano, printing. Yun, dumidire-diretso hanggang nakarating ako rito. Kaya nung nandito na ako, nagtiyaga na. Umabot ng dekada. Isa't kalahating dekada, magdadalawang dekada na. Nandito ako.
Ano na lang, halos isang taon na lang, dalawang dekada na ako rito. Kaya gusto ko rin umuwi. Kaya lang eh, uuwian ko, mahirap ang buhay sa atin. Magta-time na. Kaya trabaho na naman. Tapos ng break time. Sa susunod, sa susunod uli.